Alam mo ba ka-farmer kung paano ginagawa ang palayan o yung basakan kung tinatawag sa amin?
Kuan, kung halimbawa masukal, kainginin, bago araruhin, bago mo ka ng patubigan, lagyan ng kahon para makita mo, lagyan ng pilapil para makita mo kung paano magtakbo yung tubig.
O, halimbawa, ito ay gumawa ka na ng pilapil, yan.
Opo.
Meron ng mga pilapil. Tapos, yan ang tubig, nag-stock na.
Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa D D T Nature Farm Channel at sa video na to ay magtatanong tayo sa isang magsasaka na nagsisimula pa lang na gumawa ng palayan. Dito matututunan natin kung paano nga ba ito ginagawa.
Sa mga lumaki na kagad sa palayan at hindi nila nakita paano nga ba magsisimula ng palayan, tatanungin natin ito siya. Ito ay bata pa ito, yun ang trabaho niya eh. Yan, napapunta na dito. Dito makikita natin na yung area na to ay hindi pa talaga naging palayan at hindi katulad dyan sa mga lugar ninyo na malapad yung mga kapatagan. Dito kasi yung area ay galing sa bundok, pababang ganyan. Ito mga kaparmer, kakilala ko si Kuya Jimmy. Kuya Jimmy, magandang hapon. Gumagawa ng, ng palayan, no?
Pilapil.
Yan, nakikita namin, uh, nagsisimula ka pa lang ng palayan. Batiin mo muna yung mga, mga magsasaka rin sa ibang, iba't ibang lugar sa Pilipinas.
Magandang hapon mga ka-farmers.
Mga ilang taon ka nagsimula magpalayan?
Ah, fourteen years pa lang po.
Ano po yung mga ginagawa nyo nung edad na ganun pa lang kayo?
Yan, nag-araro-araro, laro-laro lang, araro, suyod.
Ibig sabihin dati po marunong na kagad kayo maggawa ng mga ganitong palayan.
Opo.
Ay, ngayon po ay gusto po na yung malaman pa paano nga po ba maggawa ng palayan? Ano yung mga step na dapat nating uh, unang gawin?
Ah, kung kuan, kung halimbawa masukal, kainginin, bago araruhin, bago mo ka ng patubigan, lagyan ng kahon para makita mo, lagyan ng pilapil para makita mo kung paano magtakbo yung tubig.
O, halimbawa ito ay gumawa ka na ng pilapil, yan.
Opo.
Meron ng mga pilapil. Tapos yan ang tubig, nag-stock na.
Opo.
Ano na po ang susunod yan?
I-kuanin, suyurin para maputik or kaya kuliglig.
Okay, yung kuliglig, yun na yung hand tractor.
Opo.
Tapos,
Pahi, pahibasan o magbabad ng kuan, magbabad ng bini. Pag naputik na siya, ay sabuga, sabuga na.
mm, ganun lang pala kadali.
Opo.
Ano ba yung mahirap na gawain kapag halimbawa yung, yung lugar ay hindi pa nakaka... O, pares ganito. First time pa lang gagawing basakan, ano yung pinakamahirap gawin?
Yung hindi, hindi pa siya planudo, yan hakot kunan mo, i-area mo yung kuan, yung putik sa doon sa mababa para magpantay sila. Tapos kung may kuan, may mga kahoy, mga ugat, yun putulin para para hindi ma maabala.
Okay. Dito marami pang mga kahoy na pinutol o wala na rin?
Ah, wala na. Wala na, ubos na.
Wala na.
Opo.
Yun na lang yung mga ganun, mga ang tawag yan, mga Tud.
Opo, opo.
Tu-, tuod.
Tuod.
Yan, tapos mga punso.
Opo yan.
Susunod po dito ay susuyo rin na.
Opo, suyo din na.
Mm. Kapag halimbawa ganito po na gagawin pa lang yung palayan, yung, yung arawan nyo ba sa ay walang pinagkaiba doon sa mga, mga dati ng palayan kaagad tapos mag-aararo ka na lang?
Oo, ganun din.
Wala rin pinagkaiba.
Wala.
Mm. Yung trabaho medyo mas mahirap.
Ayun lang, mas mahi- medyo mahirap kasi pasimula pa lang eh.
Simula pa lang. Mga ilang araw na po yung trabaho nyo dito?
Mga one week na po.
Isang linggo na.
Opo.
Simula kayo sa nag-araro tapos nagkanal.
Opo.
Mm, ano po yung pinakamatagal gawin dito?
Ah, yung pa lang, yung mag, yung medyo malambot-lambot, yung talagang kuwan mo, lagyan mo ng poste para hindi ma, kuwan, hindi mag-landslide.
Hmm, katulad doon.
Opo, ganun.
May mga puste. Para hindi yung, yung pilapil, yung pilapil.
Opo, yung pilapil.
Katulad yon. Mm, yan ang medyo matagal konti. Magkano po yung arawan dito?
Mga five, ah, six hundred.
six hundred. May kain wala?
Wala.
Walang kain, six hundred. Pag pakyawan, magkano dap-, dapat yung arawan yung kababagsakan halimbawa kung pakyawan?
seven, seven fifty, ganun.
Dapat, dapat mga seven fifty kung pakyawan. Kung bata pa kayo, gaano po kalapad yung mga tinatrabaho nyo mga basakan?
Ay, yung unang trabaho ko sa Taytay, twenty-two hektar.
Ilan? twenty?
twenty-two.
twenty-two hectares.
Ako lang po isa.
<laughs> Ano yun? Mano-mano o kuha na siya?
Kan, makinaryas po.
Makinarya na. Mga ilang taon kayo nung, nun?
Kan, ah, eight years ako doon nagtrabaho.
Matagal-tagal din ano? Tapos yung twenty-two hectares, mga ilan yung binhi nun?
Nasa kan, um, sixty plus.
sixty na sako. <laughs> Binhi pa lang, kala mo nagpa-tracer ka na. Tapos yung, yung twenty-two na hectares, mga ilang sako po yung harvest nun?
Nasa five hundred.
five hundred sacks. Tiba-tiba din.
Diba din.
<laughs> Sa panahon po ngayon na alam naman natin na medyo controversial ngayon yung presyo ng bigas, presyo ng palay.
<laughs>
Ano po yung masasabi ninyo sa mga nagpapalayan? O ano yung kayo bilang magsasaka, ano yung masasabi niyo sa presyo ng palay sa kasalukuyan?
Wala, lugi ngayon. Lugi sa kan, mababa yung presyo, mahal yung mga materyales sa basakan. Parang hindi makabawi.
Kawawa magsaka.
Kawawa talaga.
Ano dapat sana yung nakikita nyong solusyon ng gobyerno?
Dapat ipan, ipantay yung kan yung Sahod sa pagtrabaho pati sa kuan ng palay, sa presyo ng palay.
Magkano na po pala yung presyo ng palay dito sa ano, dito sa base sa experience mo?
Ah, ten per kilo.
ten pesos per kilo.
Opo.
Ibig sabihin, kung isang sako fifty kilos, five hundred. <laughs> Tapos yung arawan dito, five hundred. Ibig sabihin, kung mga isang linggo ka, pitong sako na yung katumbas. Makakabuhay ba pamilya?
Pa kuan na lang, pag hati-hatian na lang. <laughs>
<laughs> Hirap, no?
Hirap.
Hirap. Ayan, so maraming salamat po sa pag-share niyo ng experience.
Ah, sige po, maraming salamat.
Mm. Ano po pala yung uh, base, bale, ito ay ano, ay hindi nyo lupa, no? Kung kayo lang nagtatrabaho. Mm. Sa palagay ninyo, mga ilang araw pa bago ninyo to masasabugan ng palay?
Mga ten days, pwede na po.
Sampung araw pa. Ayos.
Magba, magbabad pa ng kuan, ibabad itong inararo.
First time pa lang itong ma maano ng palay. Pag first time na mataniman tubig siya, mataba, no? Ayan, so baka malay mo makabalik kami <laughs> dito. Eh, sasaglitan namin kayo ulit.
Ah, sige po.
Maraming salamat. So ayan mga ka-farmer. Sabi ni Kuya Jimmy. Hey Kuya Jimmy, ano nga apelyido mo Kuya Jimmy?
Baranggan po.
Batiin mo muna yung mga pinsan mo. Malay mo may nakapanood sa'yo dito na mga pinsan mo. Saan ka ba, anong lugar yung pinanggalingan mo at yung kumpletong pangalan mo?
Ah, binabati ko yung pinsan ko sa Nueva Ecija na magsasaka, ma- magsasaka rin. Nasa Nueva Ecija.
Saan sa Nueva Ecija?
Sa San Jose.
San Jose.
San Jose City.
Uy, Central Luzon yan, di ba? Yung Nueva Ecija. Maraming malapad yung mga basakan yan, di ba?
Opo.
O, batiin mo.
Ah, binabati ko dyan yung mga pinsan ko, si Samuel na Lumontad. Pati si Jusit Lumon, ah, Ditablan. Sila po, yung mga pinsan ko doon na farmers din.
O yan, shout out sa mga taga Nueva Ecija, mga pinsan ni Kuya Jimmy Baranggan. Yan, maraming salamat Kuya.
Sige po, maraming salamat.
Ingat ka dito.
Ah, sige po.
<laughs> Uh, uwi na kami.
Ah, sige po. Ingat.
Ayan, so.
Ingat din po kayo.
Opo. So yun, mga ka-farmer, ulitin ko lang yung sabi ni Kuya Jimmy, no? Halimbawa, nagsisimula pa lang magpalayan. Ito lang, knowledge lang ito sa atin, sa mga bagong tubo lang na hindi na natin nakita kung paano ginagawa yung mga palayan. Kasi pinanganak tayo, mga palayan na kagad. Ganito lang pala yung gagawin. Medyo mahirap una kakainginin kung halimbawang yung dinatnan na lugar ay marami pang kahoy. Pangalawa, aararuhin, tatanggalin yung mga yan, mga mga tuod na yan, mga punso o iba-iba pa. Tapos gagawa na ng kanal. Kung medyo malambot gano'n, lalagyan ng poste. Yan, tapos lalagyan ng kanal para makita na yung level ng tubig. At ang susunod dyan, ano na, i hahakutin na yung lupa para magpantay. Tapos, yun, pwede nang masabugan ng palay at makainan. Yan, no? So bayaning mga magsasaka yung uh, turing sa mga magsasaka na nagtatanim ng palay dahil kung wala sila, malamang wala tayong sasaingin. Hanggang dyan lang, maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood at happy farming sa ating lahat. Paalam!